Magandang araw, mga kaibigan. Isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas ang tayo ngayong pag-uusapan, ang Camp O'Donnell. Ito ay hindi lamang isang kampo, ito ay isang alaala ng pagdurusa, ng katatagan, at ng walang hanggang pag-asa ng libu-libong sundalong Pilipino at Amerikano na nagsama-samang lumaban-laban sa kawalan ng awa ng digmaan. Mula sa nakakakilabot na Bataan Death March hanggang sa mga nakakapangilabot na araw sa loob ng mga bakod na puno ng sakit at gutom, alamin natin ang kwento ng lugar na ito sa Tarlac na naging huling himpilan ng maraming buhay na nawala sa World War II. Sumama kayo sa akin habang binubuksan natin ang mga pahina ng kasaysayan na ito upang hindi na ito makalimutan. Ipinatayo ang Camp O'Donnell noong Agosto taong 1941, mga ilang buwan bago sumiklab ang buong digmaan sa Pilipinas. Ito ay isang military base na binuo ng US Army sa isang 250 hektaryong lupa sa bayan ng Capas, Tarlac, mga 65 milya hilaga ng Maynila. Dapat sana itong maging tirahan ng bagong 71st Infantry Division ng Philippine Army, ngunit biglang natigil ang konstruksyon nang lumapit na ang mga puwersa ng Hapon. Ang lugar na iyon, na dating payapang taniman, ay nagbago ng mabilis sa isang kampo ng mga bilanggong sundalo, Prisoner of War Camp, sa ilalim ng Imperial Japanese Army mula Abril taong 1942 hanggang Enero taong 1943. Upang maunawaan natin ang kalunos-lunos na nag-ugat rito, balikan natin ang mga pangyayaring humantong dito. Noong Disyembre taong 1941, sinimulan ng mga Hapones ang pag-invade sa Pilipinas. Ang mga sundalong Amerikano at Pilipino, sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur, ay lumaban ng tapat sa Bataan Peninsula. Ngunit pagkatapos ng mahabang buwan ng laban, pagod, at kakulangan sa pagkain at gamot, sumuko sila noong ika-9 ng Abril taong 1942. Halos 76,000 sundalo, mga 67,000 Pilipino at 9,000 Amerikano, ay pinilit na maglakad ng mahabang 145 kilometro patungong Hilaga, ang kilalang Bataan Death March. Ito ay hindi lamang isang paglalakad, ito ay isang pagpapatay na buhay. Sa gitna ng sikat ng araw, walang tubig, at walang pagkain, marami ang namatay sa pagod, sa pagiging uhaw, o sa mga bayoneta ng mga gwardya. Mga 500 hanggang 18,000 ang namatay sa daan, ayon sa iba't ibang ulat, at ang mga nakarating ay halos hindi na makalakad. Pagdating sa Camp O'Donnell noong ika-11 ng Abril taong 1942, sinalubong sila ng commandant na si Cap. Yoshio Tsuneyoshi, isang sundalong Hapones na walang paghanda sa dami ng mga bilanggo. Inaasahan lamang ng mga Hapon na mga 10,000 ang darating, ngunit bigla na lang 70,000. Walang sapat na barak, walang ospital, walang sistema ng tubig o alkantarilya. Ang mga Pilipino at Amerikano ay pinaghiwalay sa magkakahiwalay na seksyon, naninirahan sa mga primitibong kubo na yari sa kawayan, na walang sahig na semento at walang bubong na matibay.
Sa tag-araw, ang init ay parang apoy, sa gabi, ang malamig na hangin ay nagdadala ng sakit. Walang palikpik, kaya ang mga insektong tagad at lamok ay walang humpay na umaatake, nagdadala ng malaria at dysentery na nagiging sanhi ng pagkalason sa dugo. Ang buhay sa loob ng kampo ay parang impyerno sa lupa. Ang pagkain. Isang munting mangkok ng kanin at sabaw ng gulay, minsan may kaunting karne ng kalabaw, na hindi hihigit sa 1,500 calories bawat araw. Kulang sa protina at bitamina, kaya dumami ang mga kaso ng beriberi, pellagra, at iba pang sakit sa bituka. Ang tubig ay bihirang-bihira, at ang mga latrina ay simpleng butas sa lupa na nagiging source ng impeksyon. Walang gamot, at ang mga alok ng tulong mula sa Philippine Red Cross ay tinanggihan ng mga Hapon. Sila ay sumusunod sa kanilang brutal na kultura ng militar, na nagbibigay ng parusa sa mga sumusuko, bagay na hindi nila inaakala para sa isang tunay na sundalo. Ang Geneva Convention ng 1929, na pinirmahan ng Hapon, ngunit hindi na-ratify, ay walang saysay sa kanila. Araw-araw, may mga pagpapatuloy ng trabaho na pinipilit, pagbuo ng mga kalsada, pagtatanim, o paglilinis, habang ang mga gwardya ay nagbabayoneta o nagbabatute sa sinumang mahuhuli na mahina. Isang kilalang biktima ang si Teofilo Ildefonso, ang unang Olympian ng Pilipinas sa palakasan, isang world-class swimmer na nakakuha ng bronze medal sa 1932 at 1936 Olympics. Siya ay namatay noong ika-19 ng Hunyo taong 1942, sa edad na 38 dahil sa mga kondisyong iyon. Ito ay nagpapakita na walang pinipili ang kamatayan sa loob ng mga bakod na iyon, mula sa ordinaryong sundalo hanggang sa mga bayani ng bayan. Ang mga opisyal na Amerikano, tulad ni General Jonathan M. Wainwright, ay inilipat sa ibang kampo malapit sa Tarlac City pagkatapos ng pagkakatapon sa Corregidor noong Mayo taong 1942. Ngunit ang pinakamadilim na bahagi ay ang bilang ng mga namatay. Sa loob lamang ng maikling panahon na ito bilang POW camp, namatay ang mga 20,000 hanggang 21,684 na Pilipino, halos isang katlo ng kanilang bilang, habang 1,488 hanggang 1,547 na Amerikano ang nawala, nakatumbas ng isang anim na bahagi ng kanilang kabuoang bilang. Ang pinakamasahol na buwan para sa mga Amerikano ay noong huling bahagi ng Mayo taong 1942 na may mahigit 40 namamatay bawat araw. Ayon sa American adjutant na si Cap. John E. Olsen, may mga 20 hanggang 30 pang hindi naitalang pagkamatay. Ang mga bangkay ay inilibing sa isang malaking hukay malapit sa kampo na nagiging sementeryo ng pagdurusa. Araw-araw, ang mga naiwang sundalo ay nakikitang nabubura ang kanilang mga kasama, habang ang amoy ng kamatayan at ang ungol ng sakit ay umaalingawngaw sa hangin. Noong Hunyo taong 1942, karamihan sa mga Amerikano ay inilipat sa Cabanatuan o iba pang work camps, at kalaunan patungong Japan para sa mas mabangis na paggawa ng porselana at minahan. Ang mga Pilipino naman, mula Setyembre taong 1942 1942 hanggang Enero taong 1943, ay unti-unting pinalaya pagkatapos magsabi ng panunumpa na hindi na sumali sa mga gerilya. Ang mga lokal na mayor ay ginawang pananagutan para sa kanilang kilos, isang paraan ng mga Hapon upang kontrolin ang populasyon. Sa wakas, nagsara ang kampo bilang POW facility noong ika-20 ng Enero taong 1943, iniiwan ang mga bakas ng karumihan at kalunos-lunos. Ngunit ang hustisya ay dumating. Noong ika-30 ng Enero taong 1945, muling nakuha ng mga puwersa ng US Army, Philippine Commonwealth Army, at Philippine Constabulary ang lugar, habang ang mga Allied Forces ay naglilibert sa buong Pilipinas mula sa okupasyon ng Hapon. Pagkatapos ng pagsuko ng Japan, hinuli si Cap Tsuneyoshi sa Japan at sinubukan sa US Military Tribunal sa Yokohama. Siya ay nahatulan ng kamatayan noong Nobyembre taong 1947 para sa mga pagkamatay ng 1,461 Amerikano, ngunit binawasan ito sa life imprisonment. Sa Pilipinas naman, sa ibang tribunal, nag-plead guilty siya sa 21,000 na Pilipinong namatay at muling nakatanggap ng life sentence noong Hulyo taong 1949. Ngunit sa isang kontrobersyal na desisyon, pinatawad siya ng Pangulong Elpidio Quirino noong ika-4 ng Hulyo taong 1953, ngunit pinilit pa rin siyang maglingkod ng sentensya sa Sugamo Prison sa Tokyo. Pagkatapos ng digmaan, bumalik ang Camp O'Donnell sa militar na gamit. Naging US Air Force Base ito, na nag-host ng mga training squadron tulad ng 3rd Tactical Electronic Warfare Training Squadron at Crow Valley Range Complex. Ang bahagi ng Philippine Army ay naging tirahan ng Officer Candidate School at iba pang training units. Hanggang sa 2016, sinimulan ng Bases Conversion and Development Authority ang pagbuo ng New Clark City sa dating lugar ng Amerikano, isang modernong lungsod na sumisimbolo sa muling pagbangon. Ngunit higit sa lahat, ang Camp O'Donnell ay naging sagradong alaala. Ngayon, ito ay bahay ng Capas National Shrine, isang memorial na binuo ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga sundalong Pilipino at Amerikano na namatay doon. Isang malaking obelisk ang nakatayo bilang marker ng libu-libong buhay na may murang entrance fee na hindi hihigit sa 20 pesos. Ito ay isang lugar ng pagmumuni-muni, kung saan ang mga turista at estudyante ay nagdadasal at nag-aaral ng leksyon ng digmaan, na ang kapayapaan ay hindi basta nabubuo, kundi sa dugo at luha ng mga bayani. Mga kaibigan, habang nakatayo tayo ngayon sa isang panahon ng kapayapaan, huwag nating kalimutan ang mga kwento mula sa Camp O'Donnell. Ito ay paalala na ang digmaan ay nagdudulot ng hindi maibsan na sugat, ngunit ang katatagan ng Pilipino ay hindi nababago. Kung kayo ay nasa malapit sa Tarlac, bisitahin ninyo ang shrine, hawakan ninyo ang lupa na iyon at maramdaman ninyo ang kanilang diwa. At sa inyong mga manonood, mag-subscribe kayo sa channel na ito para sa higit pang mga kwento ng kasaysayan ng Pilipinas. Like at share kung nakatulong ito, at mag-comment kayo kung ano ang susunod na topic na gusto ninyong marinig. Salamat sa panonood, at hanggang sa susunod. Mabuhay ang Pilipinas!